May isang panahon sa kasaysayan na ang Pilipinas ang pinakamagandang bansa sa Asya. Tatlong daang taon na ang nakakaraan, perlas ng silangan kung tayo'y bansagan. At kung nais mong hanapin ang bakas ng ating nakaraan, hanapin mo ito sa mga lumang istruktura, sa mga simbahan at tulay na itinayo ng mga Kastila. Nandyan at nakatayo pa rin ang mga simbahan, pero nasaan na ang mga lumang tulay? Matatagpuan sa bayan ng Majayjay sa Laguna ang isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Ayon sa kasaysayan, kilala rin noon ang Majayjay para sa isang pamosong tulay. Katunayan, minsan pa itong binanggit sa El Filibusterismo ni Jose Rizal, ang tulay na kung tawagin Puente del Capricho. Pero wala ni isa sa aking mga napagtanungan ang nakakaalala sa Puente del Capricho. May alam daw silang tulay ng Kastila, pero iba daw ang pangalan.
Una pong daanan niya ng mga tao rito sa amin noon.
Unang daan yun. Unang daan ng mga tao yun.
Gawa po nung, ito pong Tulay Pigue.
Ang alin?
Tulay ng Pigi.
Bakit Tulay Pigue?
Ah, ginagawa.
Ay ginagawa nga po yan tulay na arkong yan, ay di Kastila pa po ang nagpapagawa bago gawin ito.
Oo. Oo.
Naintriga ako sa pangalang Tulay Pigue, kaya hinanap ko na rin ito.
Alam niyo po ito, tulay na to?
Opo, nandyan po. Tulay, Pigue, yan, yan, yan.
Tulay Pigue dito.
Opo.
Saan po ang daan?
Ay, ito, diretso. Pag pagkatapos po.
Kasama po kasi sa mga bata, alam na alam ko. Ang official name ng tulay nito ay Puente de Capricho. Pero ang tawag ng mga tao dito ay Tulay Pigue.
Maya-maya pa, napadaan ako sa isang tambakan ng basura.
Saan yung tulay?
Doon po.
Dito pa?
Opo. Paibaba po.
Based dun sa research natin, ang sabi, hindi daw natapos yung Puente de Capricho. Parang isang arko lang daw siya. Tapos, ang ginawa ng mga tao, nagkabit sila ng footbridge na gawa sa kahoy or kawayan. So, hanap tayo ng footbridge. Baka makita natin yung Puente de Capricho. This is a footbridge.
Okay, nasaan yung Puente de Capricho? Okay, kung mapapansin mo, may footbridge doon at may footbridge din dito. Pero ito, merong... Ba't walang footbridge dito? Kung tama yung teorya ng mga arkitekto na makikita mo yung lumang tulay kung saan merong break in between sementado, nandito siguro sa ilalim nito yung tulay. Ah. Mukhang ito nga yun. Ayan oh, may arko eh. Kuya! Kuya, paano bumababa dyan? Saan?
Dali-dali kong tinahak ang matarik na bangin.
Hmm, hmm.
At nang marating ko ang ilalim,
Ay, ang ganda! Ay. Isipin nyo na lang itong tulay na to na kung tawagin ay Puente de Capricho. Tinayo pa ito noong eighteen fifty-one, eighteen fifty-two. Hindi nga lang siya natapos. Pero nakatayo pa siya, oh.
sa sandaling panahon animoy nagbalik ako sa nakaraan. Kamangha-mangha ang tulay na bato, isang piping saksi sa kasaysayan noong unang panahon.
Nariyan sa probinsya ang Puente del Capricho na ginawa ng isa naming kapatid na Pransiskano. Hindi ito natapos dahilan sa pinintasan ng mga marurunong na tao na mahina at mapanganib. Pero sa kabila noon, nariyan pa rin ang tulay, lumalaban sa lahat ng baha at lindol. Ang mga katagang ito ay nasa unang kabanata ng El Filibusterismo na sinulat ni Doktor Jose Rizal. At ang tinutukoy niya na tulay ay itong Puente del Capricho dito sa Majayjay, Laguna, na ayon dito sa librong ito ay uh, itinayo daw noong eighteen fifty-one sa ilalim ng pamamahala ng Pransiskano si Padre Victoriano del Moral. Sabi rin dito sa libro, malupit daw yung paring iyon. At uh, kaya daw hindi natapos itong tulay na to, isang arko lamang yung natapos dahil nag-aklas yung mga Indio laban dun sa praile sa kanyang pagmamalupit.
Pero bakit Tulay Pigue kung tawagin ito ng mga taga-Majayjay?
Bakit pigi? Hindi naman salitang Kastila ang pigi eh.
Yun nga po, kada, kada po hindi nakakabuhat ang mga tao nun, lagi ang palos lahat sa pigi ng kawayan.
Dito, dito, ganun.
Tayo, pinapalo.
Ah, sino nagpapalo?
Ang mga Kastila
Yung Kastila.
Kastila, Kastila.
mga tawag pa muna ata
Kasi kumbaga sa ano, ah, ano talaga siya, eh, yung ang mga tao nun alipin ng Kastila nung una, eh.
Kastila.
Oh, tapos?
Yung kasi yung kinukwento ng mga lolo namin noon,
Kastila tayo.
Oh.
'pag ta dumating ng mga Kastila, kumbaga sa ano na nananago na sila, pero 'pag nahuli sila, pagtatrabahuhin talaga sila ng walang bayad.
Oh. Doon sa tulay.
Oo, yung mga gani ganito, 'yan.
Dito sa simbahan.
Mga Pilipino din ang bumuo niyan.
Sa taas at lawak ng Puente del Capricho, di ko ubos maisip kung paano kinaya ng ating mga ninuno ang pagtatayo dito ng mano-mano. Noon ko lang naintindihan ang lihim ng Puente del Capricho. Dahil sa kapritsyo ng isang praile, daan-daang Indio ang kailangang magdusa sa Pigue. Naglibot sa buong Pilipinas ang arkitektong si Manolo Noche para pag-aralan ang mga sinaunang tulay sa ating bansa.
Tulay. The construction technique is uh, classical to a certain extent. So ito yung mga technique na ginagamit pa sa mga lumang simbahan sa Europa, mga technique na ginamit pa sa mga lumang gusali that stands until centuries now in Europe. Yun ang dinala ng mga Kastila dito.
Sa kanyang pag-aaral, natuklasan niyang malaki ang papel na ginampanan ng mga tulay sa panahon ng pananakop. Tulay din ang naging daan para makabuo ng mga pueblo at ng kalaunan makapagpalaganap ng Kristyanismo. Kaya naman kung saan may tulay, kadalasan nandun din ang simbahan. Pero hindi lang Majayjay ang may ganitong klaseng kasaysayan. Noong panahon ng mga Kastila, may isa pang bayan na minsan ding pinaglagian ng mga Espanyol. Isang bayan na kung tawagin nooy La Muy Noble Villa de Tayabas.
Isa sa mga inayos ng, ng noong panahon ng Kastila ay ang mga tulay daanan. Dahil kung magmumula sila sa Bicol, papunta ng Maynila, ang karwahe, ang kabayo nila dadaan ng Tayabas. At maghihimpil sila, ang usual na uh, pahingahan nila ay ang Majayjay. Kaya kung mapapansin mo rin, uh, maganda pa rin yung maganda pa rin yung mga tulay hanggang Majayjay. At at malaki din ang simbahan ng Majayjay. So ito yung regular na ruta noong panahon ng Kastila.
Kung ang pinakamahabang tulay sa ngayon na alam natin ay ang San Juanico Bridge, noong panahon ng panunungkulan ng mga Kastila dito sa Pilipinas, meron ding pinakamahabang tulay. At ang tawag doon ay Puente de Malagonlong dito sa Tayabas, Quezon. Dito raw yun matatagpuan eh. Tingnan natin kung buhay pa.
Makalipas ang ilang minutong paglalakad,
Oh my God, ito na yun. Wow.
Sampung taong pinanday ang Puente de Malagonlong, ang pinakamahabang stone bridge noong panahon ng mga Espanyol.
Ang lalaki ng mga tipak ng bato. Isipin nyo na lang, itong tulay na to, mano-manong ginawa. Walang makina. Hindi katulad ng mga tulay na ginagawa ngayon, talagang may mga crane na na nagbubuhat dun sa mga bato. Ito, mano-mano. Mga ninuno natin, yung mga tinatawag nilang Indio noon ang gumawa nito. Wow! Grabe! Tas buhay pa siya hanggang ngayon. Nung, tama na, nung panahong yon, wala pang simento. Iba yung ginagamit nila na pang semento dito, pagdikit dito. Yung apog na tinatawag nila. So ito yon. Parang may mga sulat-sulat. Ano yung mga X X? Oh my God, ang dami! Nakaukit siya! Imposible namang ngayon lang ito ginawa ng mga tao kasi paano ka naman aakyat doon para ukitin yun? Kung sino man ang umukit ng mga doon sa batong yan, eh part pa sila nung gumawa siguro nito. Oh my God! Hanggang doon, no, sa ceiling!
Kamangha-mangha ang husay ng pagkakagawa sa naturang tulay. Ilang lindol at baha man ang lumipas, matayog pa rin nakatayo ang Puente de Malagonlong.
Ang pinaka ipinagmamalaki talaga ng Tayabas ay yung Malagonlong dahil siya lang yung uh, pinakamahaba, pinakamagandang tulay sa buong Pilipinas. Ito yung identity ng Tayabasin. Dito namin ipinapakita na kakaiba yung bayan, kakaiba yung pagiging worker ng mga taga-Tayabas, at kakaiba rin siya sa pagtatayo ng mga tulay.
Pero ang pirming tumatawag ng aking pansin ay ang mga misteryosong ukit sa arko ng Malagonlong. Sa kagustuhan kong matuklasan ang kahulugan, inakyat ko hanggang ibabaw ng tulay.
Ilalaban na nila dapat na UNESCO World Heritage Site itong tulay ng Malagonlong. Problema, hindi na daw ito pwede kasi kita niyo yung tulay na yon? Nasisira yung view ng tulay na to, ng bagong tulay na pinagawa ng gobyerno.
Dapat na-preserve yung buong area ng, ng tulay. Malaking potensyal ng bridge kasi nga, mm, wala nang ganun dito sa Pilipinas eh. Destroyed na yung visual setting niya eh. Hindi na siya authentic na sasabihin mo yung buong, uh, yung buong area niya ay na-preserve.
Ay!
Durcilio Sia, ano ba to? Sera N L Ano de Ah, ginawa N L Ano in the year of eighteen hundreds D pangalan nito Don Julian D Don Julian S. Fran? Don Julian S. Fran? Alam ko na. Uh, was started in eighteen forty-one and finished in eighteen fifty. eighteen fifty siguro to. During the incumbency of Gobernadorcillo Don Julian S. Francisco. Don Julian S. Fran. Fran na lang ang nakasulat.
Ang karatula ay likha pala ng mga Espanyol, marka ng kung sino ang naghahari sa Tayabas noong mga panahong iyon. Labing dalawang Spanish colonial bridges ang matatagpuan sa Tayabas. Hinanap ko ang ilan sa mga ito.
Tingnan niyo itong tulay na to. Obvious na meron tulay dito sa ilalim. Pero, yung poste niya, parang solid na bato.
Puente Isabel ang pangalan daw ng tulay na ito. At nang lapitan ko ang lumang tulay, may natuklasan akong kagulat-gulat.
Oh, meron na namang markings? Di ba yung sa Malagonlong meron?
Tulad sa Malagonlong, tadtad rin ng misteryosong mga ukit ang arko ng Puente Isabel. Sa kasamaang palad, sa tabi ng mga sinaunang ukit, tumambad ang mga paglalapastangan ng iba. May ipinasang ordinansa ang Tayabas na nagbibigay proteksyon sa mga lumang tulay ng Kastila. Pero sa kasamaang palad, may ilang hindi sumusunod dito. Kung di man binaboy at pinabayaan ang ilan, gumuho na sa pagdaan ng panahon. Halos wala na ang arko ng Puente Princesa. Pero sa pira-pirasong adobe sa tabi ng ilog, may mga markang muling nagpaalala ng misteryo.
Oh! Meron na namang mga markings. Ayan na naman, oh! Teka, alin dito ang totoo? Oh my God, parang familiar yung ganitong sign. Yung sa Mason, di ba? Ganyan?
Ang Freemasonry Movement ay isang kapatiran na nagmula pa sa Europa. Marami sa ating mga bayani, kabilang na si Jose Rizal, ay miyembro ng kapatirang ito. Ang mga stonemason o trabahador sa mga tulay at simbahan ang pinagmula ng kapatirang ito. May mga sikretong code o simbolo na ginagamit ang mga sinaunang mason. At ilan sa mga ito, nakita ko sa mga lumang tulay ng Tayabas. Sa makatuwid, ang ating mga ninuno ang umukit ng mga ito.
While yung mga Kastila, naglalagay sila ng, ng marker nila, di ba? Inauguration, yung ganon, eh, doon, ganito, ganyan. Sa ibabaw sila. Pero yung mga tao, worker, sila sa ilalim ang naglalagay ng, ng kanilang mark. So ito yung parang contradiction din naman na, uh, oo, kayo ang Kastila ang nag, ano, nag-finance nito o nagpagawa sa amin.
Pero ang nagbuhos ng pagod
Pero oo, oo, kami, at yun yung nasa ilalim, <laughs> yun yung mga nag, yun yung makikita mo pa rin.
at nag-iwan sila ng marka nila.
Marka, oo.
Ang mga tulay ay piping saksi ng nakaraan. Bawat bato, bawat ukit, bawat tipak ay kwento ng ating pinagmulan. Pero sa pagdating ng mga modernong kalsada, unti-unti itong napabayaan, nilumot at nabaon sa limot.
Marami ng mga lumang tulay na meron ng Pilipinas na naiiwan na lang sa mga lumang larawan o kung hindi sa folklore na lang ng mga taong nakatira sa isang lugar na tinanggal na, na, na wala na, simply because, again, you cannot compete with progress.
Kwento-kwento ng mga matatanda, may isa pa raw lumang tulay sa Tayabas na hindi pa natutuklasan. Tulay ng Bai kung tawagin nila. Hinanap ko ang misteryosong tulay at sa pusod ng gubat ako dinala ng aking mga paa. Kinabahan ako nang maabot ko ang isang masukal na bahagi. Totoo kaya ang kwento ng mga matatanda o produkto lang ito ng kanilang imahinasyon?
Oh my God! May tulay nga!
Isang tulay na bato ang ikinukubli pala ng nagtataasang puno at halaman. Unti-unti nang gumuguho sa kalumaan ng ilang adobe, pero bakas pa rin ang dati nitong ganda at halos perpekto nitong arko. Maya-maya, ilang misteryosong ukit ang nakita ko sa arko ng naturang tulay. Parehong-pareho ng iba pang sinaunang tulay sa Tayabas.
Meron din siyang mga inscription, pareho ng mga ibang tulay.
Pero ang tanong, bakit magtatayo ng tulay sa gitna ng kagubatan ang mga Espanyol?
Oh my, parehong pareho.
One romantic aspect nga na hindi na natatandaan ng maraming tao is that ang tulay ay nagiging boundary ng bayan. Pag kunyari ikaw ay babiyahe at sasamahan mo ang iyong irog paalis ng bayan, usually naiiwan si babae hanggang sa tulay.
Sa kabilang
At paglampas ng tulay, wawagayway na lang yan at iiyak dahil paalis na yung kanyang mahal. Ngayon, bakit sa tulay?
dahil ibang bayan.
Kasi lumabas na siya ng bayan.
Ayon sa mga taga rito, ang gubat na aming kinalalagyan ay isa raw lumang daan patungo sa kabilang bayan.
Dito, itong daang ito, diretso yan sa mismong bayan ho ng Lucban. Sa simbahan ho.
Diretso to sa simbahan ng Lucban?
Oo.
Oh, ito na ba yung huling lugar ng Tayabas? Tapos Lucban na?
Opo.
Ah, ang theory, di ba? Ang bridge ang naghihiwalay sa mga bayan.
Pero hindi lang sa mga probinsya matatagpuan ang mga lumang tulay ng Kastila. Sa Maynila, unang nagtayo ng mga tulay ang mga Espanyol. Ang Puente Grande na kalaunan ay naging Puente de España ang una at pinakamagandang tulay sa Pilipinas. Nang masira ito noong nineteen fourteen, nagtayo ng bagong tulay ang mga Amerikano at tinawag itong Jones Bridge.
Yung dating Jones Bridge ay mas kaakit-akit, mas maganda siya. Ang style niya ay tinatawag nating Beaux-Arts na characteristics niya maraming estatwa, maraming ornamentation.
Parang yung mga sa Europe.
Parang nakikita sa Europa, sa mga statwang yon.
So it used to be one of the most beautiful bridges here in the country.
Yes, oo. Uh, considered to be the most beautiful. It's a very romantic piece. Very beautifully rendered.
Kung titingnan mo ang mga litratong ito, hindi mo iisipin na ikay nasa Maynila. Pero believe it or not, itong litratong ito ay kuha sa Jones Bridge noong American times pa. Kung makikita ninyo, meron pa itong mga magagandang mga sculpture doon mismo sa gilid ng tulay. Pero kung titingnan mo ngayon ng Jones Bridge, wala na. Wala na yung mga sculptures na yon. Kung nakikita ninyo yung lalaking yon na merong sampayan at merong pinupulot, diyan dati may mga magagandang sculpture. Oh, umakyat siya.
If you want to take a look at the pictures of Manila nung panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, masasabi mo talaga, ang ganda-ganda itong, ang, itong syudad natin, ang ganda-ganda. You know, pag sinabi mong, yeah, the Paris of the Orient ang Pilipinas, ang Maynila, no?
Paris of the Orient nga.
Manila was really a cosmopolitan city. It was modern, it was, it had all of the amenities, and it had the lifestyle. Unfortunately, yun na nga nangyari, uh, tayo ay nasalanta ng isang karumal-dumal na event, and lahat ng bagay na nagpapaganda sa buhay ng Pilipino, nasira.
Ang unang suspension bridge naman sa Asia ay matatagpuan din noon sa Pilipinas. Puente Colgante kung ito'y tawagin ng mga Kastila. Pinalitan ito noong dekada trenta ng isang steel bridge at kilala na ngayon bilang Quezon Bridge. Mausok, madumi, at singdumi ng dating malinis na Ilog Pasig. Marami sa mga sinaunang tulay sa Maynila giniba o napalitan na ng iba. Ang ilan, tila nilamon na ng syudad.
Kailangan siguro is alisin natin sa pag-iisip natin na ang progreso ay laging equated sa bago eh. Na ang progreso ay shopping mall. Na ang progreso ay fast food. Progress means alam natin kung saan tayo pupunta kasi alam natin kung saan tayo nanggaling.
May isang lumang tulay sa Majayjay, Laguna na kung tawagin Puente de Olla. Pero inanod ito ng bagyo kamakailan.
Ngayon, pag magtungo ka dito, wala na ang bakas ng kasaysayan. May bago ng tulay sa ibabaw nito.
Anong pakiramdam niyo po nung tinanggal na po yung tulay na yon?
Ayun na nga po, wala lang. Ang mahalaga po, makatawid dito, magawa itong tulay.
Noon, ganun lang din ang pagtingin ko sa mga tulay. Isang istruktura para makatawid sa kabila. Pero matapos kong libutin ang iba't ibang sinaunang tulay sa ating bansa, matapos mamangha sa angkin nitong ganda,
Ay, ang ganda!
at matapos malaman ang kwento sa likod ng bawat isang arko, nalaman kong ang saysay ng tulay ay hindi lang para makatawid sa patutunguhan,
Ano de?
kundi para rin maitawid ang mga kwento ng nakaraan. Ang bawat arko, bawat adobe at bawat bato ay parang libro ng kasaysayan. Patunay kung gaano kagiting ang ating pinagmulan at kung saan tayo dadalhin sa kinabukasan kung marunong lang tayong magpahalaga sa nakaraan. Ako po si Kara David at ito po ang I-Witness.